Ang init naman. Bakit bigla na lang uminit? Naku, may nilagay siya sa inumin.
Huwag ka mag-alala, Miss Lin. Nahanap na namin siya. Aayusin ko na siya ngayon.
Mister, maawa ka. Tulungan mo ako.
Bumaba ka.
Mister!
Sabi ko, bumaba ka! Ikaw pala. Kung gusto mong tulungan kita, may kapalit yan. Wala nang atrasan.
Hindi ako aatras. Saan ba to?
Kung gusto mong tulungan kita, may kapalit yan.